<laughs> Alugbati. Malunggay. Ah, malunggay. Ah, buko. Buko, buko. Ayan, buko.
Mapaggusto ka?
Buko.
Sunod tubig.
Tapos may
Tubig.
May papaya. Ayan. Papaya na walang buto daw. Papaya na walang buto. Ah, hinog na. Bagnas ba, bagnas. Dali tay. Dali tay, pugsion ta. Ayan. Unang kain ng papaya sa Pilipinas. Tatlo kabilog ina tay, no? Tatlo kabilog. Dito, pe. Dito, pe. <laughs> Ang sarap. Ayan. <laughs> Hinog na. Tangta tayo kay videohan ta. Agoy.
Banana cake.
Mga audience. <laughs> Ah!
Ako kita tawag.